Kabayan, oh, kuha kami ngayon ng ano, ng prutas na tawag namin dito ay mansanitas. So ito to po.
Wow.
Mga kabayan, yung noo, walang buhok.
Yawa. Reklamo kita sa Celabios. Sarap po. Libre kami ngayon ng prutas.
Mahal ang mansanas, aratilis na lang.
Ito na lang namin kasi wala kaming pabili ng mansanas, yung apple. Yan o, dahil bunga kabayan. So walang magreklamo dito kasi nagpaalam kami doon sa bantay. Kung hindi kami nagpaalam, sigurado magagalit yun sa amin. Aratilis. Parang kumakain ka lang ng chicheria. O ikaw.
Mga kabayan, parang kambing.
Buraot talaga kabayan yung ano, yung kasama ko na isa. What? Lagot to sa akin mamaya.
What are you doing?
Muchong parangas.
Live na kami.
Ito.
Di, damo di. Halas. Libre na naman kayo ng prutas. Maraming nagsasabi kabayan, ang prutas na to ay malaking tulong sa ating katawan. Gamot po ito sa gutom. Yan, <laughs> gamot sa gutom. Sabi nila, herbal daw to eh. Sa akin naman, gamot to sa gutom. Yan, kasi nagugutom na kami. Yan. Ano, daming bunga. Daming hinog.
Kalabo lang.
Salamat pala dun sa nagtanim nito, no? Dun sa... Ay, shout out pala sa chicker namin. Siya po yung nagtanim nito na ano, ng mga prutas na to.
Wow!
Kay Richard Llanos. Siya po yung nagtanim nito.
Yes!
Salamat, partner. Busog na naman kami.
Gamot sa bukol. Mansanita.
Gamot sa bukol? Sa akin, gamot, gamot sa gutom. <laughs> Ayun na, taas na to. Ayan. Pari man ito pag sumaka ako. Kay rolat puno ini pag sumaka ako. Di man makagreklamo puno ini aton. Ito. Oh, di. Kaya ako pag-usiga. Maganda ito, may hagdan ka, no? Ito sabi ko ngayon ng truck. One truck, kuya. Oo, kadidi yung truck. Ay. Gagawin namin ang lahat, makakain lang kami. Yan, balik rin natin yung puno.
What are you doing?
Libre.
Yes!
O yung mga hindi nakakilala sa puno na to, magtanim-tanim kayo kasi mala malaking tulong to sa ating katawan. Lalo na sa mga ganitong oras. Gamot to sa gutom.
Yes!
Yan. Ano, daming bunga. Sarap to kabayan, no? Yan, ang daming hinog. Ito may hinog.
So, ayan, hanggang dito lang muna kabayan kasi nandyan na po ang aming hinihintay. So, ayan.
Thank you for watching. To God be the glory.